Hello, hello mga kalebob. Andito naman tayo sa Lebob ngayon. Ayan, makikita doon sa likod yung saging. Ayan, ang problema natin dito mga kalebob, ah, meron nga tayong pananim na saging. Eh, mahirap pa rin tayo kasi ano, ah, walang bumibili ng saging, mahina ang bentahan ngayon. Nahihirapan tayo kung saan natin dadalhin. Yan yung karamihang problema ng mga kasamahan nating farmer. Kahit ah, masipag sila magtanim, ah, bagsak naman yung presyo. Kung hindi naman bagsak, walang bumibili. Kaya wala, tayo rin naman ang kawawa. Ayan, o kitang-kita doon sa likod. O, o ano naman yan, masasayang din naman yan. Kasi ano, ah, walang bibili. Eh, hindi lang yun, meron pa doon. Oh. Ayan, kita ko yan. Yan, kitang-kita, oh. Sayang. Ah, kukunin sana natin kaso wala tayong kontak. Ah, pinuntahan natin yung bumibili kaso sabi nila marami na daw silang nakuhang saging. So wala na tayong magawa kundi dyan na lang. Ito yung ibang pananim natin dito sa likod. Ayan. Yun yung saging. Ah, hindi natin makukuha kasi wala tayong nakontak na bibili ng saging natin, ano. So kawawa yung mga kasamahan nating farmer. Kahit masipag sila, problema walang bumibili. Ayan. So ano na ngayon? So dyan na lang para mahihinog dyan. Kukunin natin kung hinog na. Kasi walang bumibili.